Tara sa Polyak Sinalad, Malaki Alfonso Cavite.
Tara sa ibang ilog.
Yan daan yan.
Ayan.
Mahirap palang daan doon. Mahirap na ang daan dyan.
May ano, malinis na tubig.
Ang dating daan, yung tinutukoy ko. Ito mo po, Pwede magawa ng swimming pool.
Mm.
Ate, ang cute yung pansol.
Ah, may pansol.
Sabi po.
May daan doon.
Ano, may daan din pala dito.
Sabi po, yan ang dating daan.
No.
Magtalon.
Ba? Ka dyan.
Ano?
Anong swim na? I cannot swim.
Tubig. Mm.
Yun ang talunan.
Dapat pala nagdalan tayong damit. Ayan tayo na
Mm.
Dito nahulog ang anak ko.
sana. Ang lalim oh.
Buti may mga kayakas sa ibabaw, nasangit.
Ang sarap.
Mm.
Galing doon sa taas.
Ate oh, muntik na. Swim na raw. Teka.
Sabi ni
Tabi po, Eliana ha.
Mm.
Tabi po.
ay,
Aha. Ang daming tubig.
may daan pa rin nga doon.
Bukol.
Oh. May daan pa din pataas.
Ayan, ayan ang daan.
Ayan, tinambakan.
Ayan o.
Oh, may daan pa din.
May nagba-vlog po dito eh.
Meron nga.
Mm.
Napanood ko kay Judy ah. Paul ha?
Nung nga napanood ko yun, sabi ko, ba, amin ito ah.
Paul? Paul, sabi po.
Eh,
Oh.
Linis.
sabi may tambak.
Ano? Anong pangalan nun,
Mm.
Ano, talagang tinambakan talaga yan.
Madam? Bakla yun eh. You Paul. Hindi naman pala kuya matatanggal ang ano, simentado.
Sino po doon ngayon? Talaga talaga na yan.
Meron pa, may bukas ah.
Tinambakan talaga yan.
Ah, may butas
Ayan, ayan eh.
Ayan.
Ayun na, nag-ano
Ang dami tubig, oh.
Yung dating daan.
Ang dating daan ah.
Ano yan mo?
So, yun doon, ibang daan din siya.
Oo, oh, yan. Bukal.
Tapos ito, may ibang daan din, paakyat.
Ate, bukal pala yun. Inumin pala yun, oh.
Bukal yun. Fresh water.
Galing mo sa batuhan eh.
Masarap maligo ay.
Fresh water.
Chad, cellphone mo to, Chad?
Ayun.
Sabi po.
Dati dito ay ano, yung mga cottage dito.
Umakit ka mamaya, basa ang tsinelas mo.
Ay,
Hirapan ka. Yan.
Paul, ha? Paul?
Uy, bubutas yan.
Sabi po.
Sabi.
Siguro gagawin sana yung tangki, ano. Ligo na tuloy. <laughs>
Kaya nga po. Kaya pala sabi niyo, 9 a.m.
Lahat na, kahit umaga sana eh.
<laughs> Nung nakaraan. Ate, swim na raw. Drink it.